Isa siya sa mga itinuturing na sikat na P B A player noon pero sa ngayon ay isa na lamang siyang jeepney driver. Wala namang masama dito dahil ang pagiging driver ay isang marangal na trabaho. Madalas ang kanyang posisyon sa P B A o Philippine Basketball Association noong dekada utsenta, katulad ngayon nina Japeth Aguilar at Junmar Fajardo, mga itinuturing na big man o sentro. Kasabayan niya noon sina Atoy Co at Allan Caidic. Sa mga mahilig sa P B A at basketball sa Pilipinas, natatandaan niyo pa ba ang dating P B A player na si Noli Banate? Ayon kay Norman Black na dati nitong ka-teammate, madalas umanong sentro si Noli o di kaya power forward dahil sa laki nito. Isa umano si Noli sa madalas nasa likod ni Norman upang siya ay protektahan mula sa kanilang mga mapamisikal nilang kalaban. Ayon kay Sonny Cabatu na dati ding P B A player at coach, tahimik lamang umano si Noli kahit noon pa man. Wala umano itong reklamo at wala kang maririnig na kahit ano mula sa kanya. Noon, maituturing siyang isang ehemplo na tunay na manlalaro at totoong may sportsmanship. Pero kung noon ay tinitilian siya at pinapalakpakan, talaga nga namang bilog ang mundo at parang gulong. Kung minsan ay nasa itaas at kung minsan naman ay nasa ibaba. Dahil matapos ang halos kalahating dekada ng paglalaro ng basketball sa P B A, ang dating P B A player na si Noli Banate ay isa na lamang jeepney driver ngayon. Sa bayan ng Magsaysay sa Davao del Sur, napaulat na namamasada ang dating basketballista. Kung noong aktibo pa siya sa paglalaro ay bola ang kanyang madalas na hawak-hawak. Ngayon ay manibela ng kanyang minamanehong jeep ang kanyang madalas na hawak. Ayon kay Noli, ito na umano ang kanyang naging trabaho mula nang mahinto ito sa paglalaro. Ito na lamang din umano ang natirang kanyang naipundar noong kasagsagan pa ng kanyang karera sa P B A at ito na lamang din ang kanyang kabuhayan. Halos nasa tatlong oras ang binabiyahe ni Noli mula sa kanilang bayan patungong Davao City. Basta nabubuhay tayo ng marangal, walang problema kahit mahirap. Ito ang panuntunan sa buhay ng dating Philippine Basketball Association player na si Noli Banate. Matapos ang kanyang apat na taong paglalaro sa premyadong liga kung saan siya nagkaroon ng pagkakataon na ipakita ang galing bilang go-to guy, pinili ni Banate na mamuhay ng tahimik sa kanyang bayan sa Digos City. Doon ay pinili niyang magmaneho ng jeep bilang hanap buhay kasama ang kanyang pamilya. Ang jeep na kanyang ipinapasada ay galing sa perang kanyang naipon sa paglalaro ng basketball. Unang naglaro ang six five na si Banate sa P B A sa ilalim ng koponan ng San Miguel Beer at naging pioneer player ng Alaska noong nineteen eighty-six saka lumipat sa Great Taste kung saan siya nagretiro. Buhat noon ay hindi na umalis si Banate sa Digos at doon ay namuhay bilang jeepney driver kung saan napagtapos niya ang kanyang apat na anak sa kolehiyo.
Sa kupunan ng San Miguel, pinaka nagtagal si Noli na umabot ng dalawang taon at dito na umano siya pinaka nag-enjoy. Sa tuwing may laro umano ang San Miguel ngayon, siya umano ang numero unong nagdarasal na sana manalo ang dati niyang team. Ayon pa kay Noli, bata pa lamang siya ay mahilig na siya sa paglalaro ng basketball. Kadalasan ay tumatakas pa siya noon sa kanilang bahay para lamang makapaglaro siya ng basketball at makasali sa mga liga. Noong siya ay nag-aaral sa kolehiyo ay naging varsity player siya ng University of Mindanao, kung saan din siya na-discover at naimbitahang mag-tryout para sa koponan ng Crispa. Taong nineteen eighty-three nang maging bahagi na siya ng P B A, naging pioneer player ng Alaska Milkmen at napasama din sa Great Taste Coffee Makers. Ayon kay Noli, noong unang buwan umano ng kanyang paglalaro ay nasa pitong libo lamang ang kanyang sweldo, habang noong pangalawang taon naman nito ay nasa sampu hanggang labing dalawang libong piso na ang kanyang sweldo kada buwan. Yun ay sa San Miguel Beer, pero noong makarating siya ng Great Taste ay umabot ng labing anim na libong piso ang kanyang sweldo kada buwan. Noong mga panahong iyon, ang ganoong halaga ay malaki na para sa isang pamilyang Pilipino. Ang halaga na ito ay naging malaki ang tulong sa kanilang pamilya at sa katunayan ay nakabili pa raw siya noon ng kotse. Pero matapos ang halos limang taon paglalaro sa P B A, hindi na napabilang si Noli sa anumang koponan. Yun daw ang pinakamalungkot na bahagi sa kanyang buhay. Medyo naghihinakit man si Noli dahil sa hindi umano tinutulungan ng isang kagaya niya ngayon, wala naman na umano siyang magagawa dahil tanggap na niya kung ano ang nangyari. Isa pa sa hindi matanggap ni Noli ay halos wala raw siyang naipon. Matapos ang maaga nitong pagreretiro ay nagpasya na lamang siya na umuwi ng Davao. Pagdating niya sa Davao ay meron siyang maliit na pwesto sa palengke at ibinenta din niya ang kanyang naipundar na kotse. At ang kanyang napagbentahan ay ibinili naman niya ng jeep na ipinangpapasada niya hanggang sa ngayon. Isang libong piso ang nagiging kita niya kada araw. Pero dahil sa marami na ding ibang mga sakyan sa kanilang lugar, marami na rin siyang kaagaw sa mga pasahero. Ang kanyang kinikita sa pagmamaneho ng jeep ay malayong malayo sa kanyang nagiging sweldo noong kasagsagan ng kanyang karera sa P B A. Bukod kay Noli Banate, isa pa sa mga dating P B A player na si Onchie de la Cruz ang tila hindi na din nakakasabay sa pamumuhay ng ibang mga P B A players ngayon. Tinagurian siyang Junior Jaworski noon dahil sa kanyang galing sa depensa at liksi sa hardcourt. Mabilis na umarangkada ang kanyang karera at naging kabilang siya sa isa sa mga pinakatanyag na P B A team. Sa kada laban ay gumagawa ng puntos si De La Cruz mula nineteen eighty-four hanggang nineteen ninety-four. Naranasan ni Onchie ang maging isa sa tinitilaang player sa kanyang panahon. Pero sa ngayon, mga mahalagang alaala na lamang ang mga ito para sa kanya. Tulad ng ibang mga player ng P B A, nakipagsapalaran din si Onchie sa Amerika nang mawala siya sa mundo ng basketball. Iba't ibang trabaho ang kanyang pinasok doon para makapaghanap buhay pero hindi pa din siya sinuwerte.
Sa kasalukuyan, si Onchie ay nagtatrabaho bilang isang security staff sa Pasig City. At ayon sa kanya, hindi umano niya ikinahihiya ang kanyang trabaho ngayon. Minsan ay ume-extra din si Onchie ng pagbabuy and sell. Sa ngayon ay kasama ni Onchie ang isa sa kanyang mga anak habang hiwalay naman siya sa kanyang asawa. Kung may pinagsisisihan man umano si Onchie sa kanyang karera bilang isang basketball player noon, sana raw ay nakapag-ipon siya noon. Samantala, kamakailan lamang ay tuluyang iniretiro ng San Miguel sa P B A ang uniformeng ginamit ng tinaguriang The Spider-Man na si Arwind Santos upang mapabilang sa maraming mahuhusay na manlalaro na nagdesisyon ng magpahinga sa kompetisyon. Maging sa ibang larangan ng sports, marami din ang naging matagumpay at nagwagi ng hindi mabilang na medalya bago nagpasyang iwanan na ang kanilang pagseserbisyo para sa pagrepresenta sa bansa matapos ang kanilang taon ng paglahok sa mga internasyonal na kompetisyon. Kaya naman hindi maiwasan maitanong na nasaan na kaya ang mga dating sikat sa iba't ibang sports. Sa P B A, nariyan sina Ramon El Presidente Fernandez, Jimmy Alapag, Olsen Racela, Ray Evangelista, Allan Caidic, Alvin Patrimonio, Jerry Codinera, Marc Pingris, Onchie de la Cruz, Jerry Esplana, Daniel Ildefonso at si Kenneth Duremdes. Si Fernandez ay nagawang magsilbi bilang P S C Commissioner at kasalukuyang aktibo sa solar panel business. Si Alapag ay parte naman ngayon ng Sacramento Kings coaching staff habang si Olsen Racela ay nagpapakahusay bilang coach sa Collegiate League. Ang ilang beses naging sportsmanship awardee na si Evangelista ay nagsisilbi bilang Ormoc City Councilor at City Sports Administrator. Habang si Codinera ay aktibo sa paglalaro sa iba't ibang probinsya para sa P B A Legends, maging sa social media broadcasting kasama si Esplana sa Abante Sports Program na Sportalakan. Si Pingris ay nagsilbing commissioner bago nagbalik sa paglalaro sa isang liga habang si Ildefonso ay kasalukuyang barangay captain sa Pangasinan. Parehas namang nagsisilbi bilang commissioner si Caidic na namamahala sa Pilipinas Super League at si Duremdes na bitbit ang Maharlika Pilipinas Basketball League.